Samantala, nagdulot po ng pagbigat ng trapiko ang sabay na sale ng dalawang malalaking mall sa EDSA. At live mula sa Quezon City, saksi si Chino Gaston. Chino!
Vicky, uh, tuloy-tuloy sa ngayon ang takbo ng mga sasakyan at maluwag ang daloy ng traffic sa magkabilang lane ng EDSA, partikular malapit dito sa Ortigas Avenue. Pero kani-kanina lamang ay napakabigat ng daloy ng traffic dito at isa raw sa mga rason ay ang pagsimula ng three-day sale ng dalawang malalaking mall sa lugar. Lumagpas na ng rush hour at inabot na ng dilim ang matinding trapiko sa EDSA bandang Ortigas na nagsimula raw alas diyes pa lang ng umaga. Nagsabay kasi ang three-day sale ng dalawang malalaking mall sa may EDSA Ortigas. Sa tindi ng build-up ng mga sasakyan, umabot pa hanggang Magallanes sa S L E X ang dulo ng traffic sa northbound lane ng EDSA.
Oh, matraffic.
Ha?
Traffic.
Sobra? Sobrang traffic? Saan, saan yung traffic na sinimula mo?
Kanina sa ano, sa may Bonifacio.
Mas matraffic kaysa pangkaraniwan.
Sa sobrang dami ng tao sa malls, problema ng marami ang pagsakay pa uwi. Pila-pila mga tao sa mga taxi at F X loading stations. Pila rin sa mga sakayan ng bus. At dahil buhol-buhol na ang traffic, hirap makaalis at makapasok ang mga pampublikong sasakyan sa mga loading bay.
Ang dami pong tao.
Maraming tao. Hirap pa kayo sumakay? Opo.
Opo, traffic.
Oh.
Siksikan po eh. Tayuan talaga pag ano.
Friday ngayon eh, lalo na.
Oh, Friday.
Maraming tao, tsaka sale, di ba?
Tanong, walang mga sasakyan masyado.
Walang, walang bus.
Dagdag naman sa traffic sa EDSA southbound lane ang concert ng Jonas Brothers sa Mall of Asia. Bukod sa EDSA, siksikan din ang mga sasakyan sa Ortigas Avenue, Shaw Boulevard at iba pang mga kalsada na malapit sa dalawang mall. Para maibsan ang trapiko, nagtalaga ng karagdagang traffic enforcers ang M M D A sa tapat ng dalawang mall.
Ngayon po, naka full force ang M M D A dito at uh, naatasan po kami ni Chairman na gawin lahat na makakaya namin upang mabawasan talaga natin yung traffic dito. Kung ma-traffic man, talagang uh, ma-remove natin yung mga unnecessary like yung mga overstaying ng mga buses, yung mga lo- illegal loading, unloading.
Ayon pa sa M D, M M D A, asahan raw ang mabigat na trapiko sa mga lugar malapit sa mga shopping centers at mall habang papalapit ang Pasko. At Vicky, pa kaya raw para huwag raw maubos ang inyong oras sa lansangan o payo ng M M D A sa ating mga Christmas shoppers, huwag isabay ang inyong Christmas shopping sa mga araw na may sale o araw ng sweldo. At live mula rito sa kahabaan ng EDSA, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.